Yun mga idol, ah, nandito kami sa spot mga idol, ay sa laot.
Idol.
Yun. Siyempre, kasama natin ngayon si Rangrang, tsaka si Nathan.
Ay mga idol.
Yun. Mga idol, ah, hindi na ako nag-intro doon sa ano, hindi na ako na pala sa amin, hindi ko na hindi ko na nag-intro. Kasi dito, dito na ako nag-intro mga idol. Yun. Wala silang pasok mga idol.
Bakasyon na mga idol.
Bakasyon na daw, bakasyon. Yun, bago natin, bago natin umpisahan mga mga idol, ah, patuloy pa rin po pasalamat kay God dahil sa walang sawang paggabay niya sa atin mga idol. At more blessings na binigay niya sa amin ngayong laot na to, sana makahuli kami. At siyempre sa inyo mga idol, patuloy pa rin po ako nagpasalamat niyo sa sa pagsuporta at panonood sa aking mga video. At lalo sa hindi mga skip ads sa aking mga video mga idol. Patuloy sa pag-subscribe at sa aking mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Oh, ngayon pala mga idol, ah, yan. Una nagkarya si Nathan. Yan, bali si Rangrang nandyan mga idol sa unahan. Tapos si Nathan doon sa dong, sa unahan. Pinakadong. Bali isang kawil lang gamit ni Nathan mga idol, pamalakihan. Yan, laki na pamain niya. Pamain nila mga idol. Tapos kay Rangrang dalawang kawil. Pamalakihan, dalawa. Yan, yan ang kawil niya. Kaya na kinsi yung taga mga idol. At saka nilagyan ko na rin ng ano, uh, tubig ng aquarium para diretso na. Yan, tapos na, tugad na yan, Adan. Yan. Sa lalim ng kawil nito mga idol. Yun, sana makahuli tayo ngayon. Yan, tirada na mga idol. Ha?
Marami.
Huli ng marami daw. Pambinta or kahit anong ano. Mahuli na namin mga idol. Ang ulam.
Yan, update na ito mamaya kung may huli na sila mga idol, kung kinain na yung kawil nila. Yan, medyo malakas mga idol. Yan, medyo malakas mga idol. Yan, matagal, matagal din kaming nakaano mga idol, matagal lang kami mag-upload kasi minsan lang kami maglaot. Kasi malakas yung aming amihan. Tagal kami nakalaot. Ngayon pala kami nakalaot mga idol. Kasi itong dalawa mga idol, ah, may sila may exam sa school. Lakas ng hangin. Yun! La! La! Huli agad mga idol! La! Huli rang!
Idol.
Ha?
Huli.
La! Huli na mga idol! Kinain agad mga idol. Ulit.
Kaya ko isda.
Ulit lang. Ah, kinain agad mga idol. Hindi pala na hindi pa na wala ng swerte niya rang. Kahit minsan lang maglaot. Kakahuli pa rin. Yan ang isda yan.
Hmm.
Uy! Ala, ayun ang kawil niya. Dala yung kawil nila na. Sige, lagay mo dito. Sige. Uy, kanuping mga idol.
Tanggal.
Hmm, lagay mo dito sa kariyom. Ala, kawil ito nita na. Dala. Sige, saya. Ano eh, taga. Ito na, dala mga idol. Kawil nitan. Ay, palapot-lapot. Ibuya ka nitan. Pain, pain, pain. Nasud, nasud. Nasud sa kuan. Oh! La! La! Yun! La! Kahuli bitir ka na mga idol, nitan. La! Ibulot, ibulot. La! Laban. Ibulutan. La! An! Grabe mga idol. Ah, dito mo. Kalatan yan, tan. Alam na yan. Yan, tignan natin mga idol. Next na mga idol.
Yan mga idol.
Eh. Swerte pa rin talaga mga idol. Parang gapur kami yung pasura, mga tasakay rang. Saan? Kita mga idol.
Ah, laki yan na. Mana, mana. Tingin na mga idol, kita na.
Pula. Pula kan?
Ah, pula, pula daw mga idol, pula.
Pula. Pula.
Gihila. La, pula.
Pula. Diba kayo dala pula?
Laputan.
Oh, pula po.
Laputan na po.
Uh, lapo.
Lapo mga idol. Yan, lapo.
Uh, uh.
Oh, swerte lapo mga idol. Oh, dito, dito.
Apa idol?
Sige, ayaw mo tagalin. Tagalin mo daw. Lapo mga idol. Uh, yan, yan, sige. Oh. Yan. Tagalin tan. Yan. Lapo mga idol.
Mga idol.
Oh, lapo. Swerte lapo. Uh, wait lang yun. Lapo. Dalawang piraso na mga idol. Sige lapo. Ping. Dito, pain, pain. Oh, lapo. Swerte lapo. Oh, kaya naman pamain. Lapo mga idol. Ah, wala rang. Ah, lapo agad mga idol. Ingat yung huli. Yun, lapo. Uh, kahuli rin na lapo sa wakas. Yun, kahuli rin na lapo mga idol. Yan na naman mga idol. Sugatan ako. Nawala yung kain. Tagal magkain na, mukhang wala yung kain. Tak na tan. Yun! Lo! La! La! Lo! To! Dapat. Eh. <laughs> Lalaki ng isda kumain ganito mga idol. <laughs> Eh. Sana lapo mga idol.
Ah, tingnan natin kung anong isda mga idol. Ah. Uy, uy, ganyan lang. Lain. Yun. Ah, sabay mga idol. Ah. Ah, malaki ka na ah.
Bigat mga idol.
Ha?
Bigat.
Ah, bigat. Ah, saan mga idol? Sa kanyang hila. Lo. Lo. Kapan mga mga idol, bigat daw, laban, lakas ng laban yung isda.
Bigat.
Ah, malaglag ka dyan na. Dandan lang, dandan. Ah, bigat ka lang. Laki lang. Lo, gi. Lo.
Bigat.
Grabe, grabe isda ito mga idol. Yan.
Mga idol. Uh, dalawa.
Uy, ah, dalawa. Dalawa ka na lang. Gi, dito.
Uh,
Pilitan. Kita na, kita na. Kita kali mo. Kita na. Uy, lah, kaangan. Uy. Kaangan. Kaangan mga idol. Laki.
uh, uh.
<laughs> Gi, dito, dito. Laki. Lakas pa kaya, kaya pala lakas mong lumaban kay Nathan kasi lakas maglaban ng isda na yung mga idol. Tagal na hila ni Nathan. Ah, kailangan kanuping tsaka ulpot. Ah, ang galing na magtanggal nila. Ah, sarap yan mga idol. Oh. Yun. Lalaki dito. Lalaki ng kanuping. Lusog. An, arya, arya.
Ari-ariya para kadami.
Para makatami. Nga, tuyok, tuyok. Nasud, nasud, nasud. Na. Yan, tignan natin yung huli mga idol. Yan, lalaki. Kanuping. Yan, dami ng huli mga idol. Limang piraso na. Isang lapo. Ah, arya na naman. Yan, tuloy mo kay, kuan mo. Yan pala, arya pa kay. Madalang magkain mga idol. Parang walang hambon yung isda ba. Tagal magkain.
Yun! Lah! Kinaitan! Lah! Uy! Uh! Laban talaga! Grabe. Madalang kumain yung isda dito mga idol, pero huwag mahuli, lalakas maglaban. Ah. Uh. Bigat, bigat. Ah, laki na. <laughs> Idol. Sama. <laughs> Hi, kadalang. <laughs> Dapat talaga mga idol. Grabe. Bigatan. Kaya mo, kaya mo. Ah, kaya daw mga idol, kaya. Eh. Nakita mga idol, tingnan natin kung anong isda to. Kung malaki mga idol ah. Tingnan natin kung anong isda. Kita na, kita na. Yun na, la, pulatan. Ki, pulatan, hilatan. Uy, tiger grouper. Tiger grouper mga idol. Uy, laki. Laki, gi. Laki. Ang laki mga idol. Ah, mamaw, oh, laki.
Woo! Woo!
Ah, laki.
Woo! Laki idol.
Tiger grouper. Gi dito. Dali dito. Gi. Parang parang. Laki mga idol, laki.
Kaya idol. Woo!
Ah, kinain.
Okay.
Uh. Yan na, laki yan. Sige. Napagod yung tiger. Ilagay mo. Matanggal.
Okay.
Mm. Bigat. Kaya pala ano. Ilagay mo dyan. Yun. Nahimatay.
Idol.
Nahimatay. Sige doon, balik. Ariya. Uy! Lak!
Di.
Uy! Lirang!
Di.
Lak! Bunlot mga idol ah.
Oh, na. Di ba idol? Okay, itong isda.
Ito, ito na. Sige doon. Laki rang maliit.
Ako na. Ano mga idol? Kita na mga idol. Diba idol?
Itim. Gout. Ay, blakad, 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 blakad. Oh, blakad. Ah, di pa naubos yung pamain.
Ay.
Bunlot ah. Uh, sige, tanggalin mo. Um, lah, muntik na dito mga na.
Lah.
Lah.
Muntik na makawala siguro.
Yan, ari na manitan. Sige, balik mo pa yan pamain. Balik mo yan.
Lang.
Balik ka na.
Isa na lang. Lang.
Gimana?
Lang.
Ari.
Isa na lang.
Sige, ari tan, ari tan.
Dro, kanang wala. Ah, iya man kan kanon, muha ka na.
Mga ka na.
So iyang kawil di ang kanitan. I, ipa, ipa ato ang pasultan, pasok. Pasok kay pasok. Pwede mag magkabulbul yung kawil mo. Yan. Yan, tiger grouper mo daw sa lakad. Ay matay yung tiger ah. Laki. Yan, tiger. Huli ni Nathan mga idol, laki. Yan, merienda mo tayo muna sila, merienda time, sis oh. Tsaka may ano din sila mga idol. Ito, biskwit. Uy, lak! Yan! Lak!
Shoot. Shoot.
Oh! Bigla mga idol, sinitan. Ha? Gi. Yan. Grabe. Kinain bigla yung kawil niya mga idol. Binunot niya, parang muntik siyang ano. Bigla sinitan na. Lak! Laban! Laban tan! <laughs> Grabe mga idol. Swerte talaga. Thank you Lord. Malaki, malaki. Oh. Oh, laban. Hindi pa na ano ni Nathan na yung ano ah. Yung siso niya. Hindi na. Ha? Kita na. Oh, puti. Yun tan, sa kabila tan. Puti mga idol. Uy, laki na. Gi. Ito, laban. Uy, guno-guno. Gi. Gi.
Uh!
Oh, guno-guno mga idol.
Gulo, idol.
Gi dito. Oh. Ah, silang.
Ulo.
Oops.
Okay. Mga idol.
Ngayon, ngayon.
Terus, terus. Terus.
Ah, terus, terus.
Oh, satan.
Okay, kali mo, sito mo. Uy! Ah! Lag!
Terus.
Ah! Hinila yung kawili ng mga idol. Palay na pasuli mo, magkubot. Kana. Ah! Kinain mga idol, kinain. Kawili lang. Ah! Uy! Wala pan. Oh! Grabe na ito mga idol. Susap yung kain. Gi, ari tan, pisutan, habang kain pa. Oh.
Ay, isda.
Ah.
Isda.
Tambak, tambak, tambak dito.
Bak.
Laki tambak.
Katambak.
Ah, tambak laki. Eh, oh. Ah, tambak mga idol. Area, area. Ano ba taga area? Ah, merienda tayo muna. Ah, guno-guno mga idol, laki. Laki ng guno-guno. Dami ng huli. Jackpot na naman. Yan, kaya mo sana ng merienda mga idol. Sis, oh. Nauhaw. Dami ng huli. Guno, tiger.
Yan, mga idol.
Uy, la, dan. Uy, la. La. Ah. Gi. Oh. Grabe. Nila yung paa ni initan mga idol. La. Laki, malaki. Ah, grabe. Klaseng isda to mga idol. Ah. Laki yan ah. Grabe mga idol. Kita, kita na.
Wala pa.
Na mga idol, kita na. Yun sa lalim.
Uy, pula. Uy, pulutan.
Wala po.
Uy, lapo, lapo, lapo tan.
Idol.
Lapo mga idol. Lapo na naman. Oh, swerte.
Hmm.
Oh, ah, <laughs> sisiyaw.
Ako idol.
Sige. Lapo.
Idol.
Sige. Tanggalin. Yan, yan, sige, lubag ah. Ah, galing matanggal mga idol.
Uh.
Sige. Dalawang lapo na.
Oh, yung malaki.
Sige, area, area. Ibang may lapo. Dalawang lapo na. Lagay ka lang ah. Tingnan na lang. Oh! Ah! Huli!
Huli.
Ah, huli mga idol. Maliit lang yan ah.
Wait lang ah. Wait lang ba, idol?
Hmm?
Wait lang. Mga idol, kita na.
Liit lang.
Tampak mga idol.
Uy, katambak. Liit lang, katambak nga pala. Ah. Yan na daw, lubag ah. Gabi. Hmm. An, area, area, area. Tori po nang usa. Hagbong. Unsa ba na eh? Ito ramang hagbong dyan. Hmm. Yan yung isa mo ito, lubos na yun, ano. Gubot nga saya. Bulbul na yan. Di, area lang, area. Ah, dami na. Namatay lapo. Dalawang lapo na mga idol.
Ano dyan?
Yun. Area naman silang mga idol. Oh!
Huli mga idol.
Ah, huli mga idol.
Huli.
Kumalit lang ah.
Maliit lang. Maliit lang nagkakain. Walang malalaki.
Wala tan.
Pa.
Andiyan na, kita na mga idol. Puti. Tambak, katambak.
Tambak. Tambak. Tambak.
Yun, katambak. May sugat pa sa ano ah. Hmm. Wala tan.
Ah.
Wala nagkain.
Mga kaidol, uwi na kami mga kaidol. Kaya, mga mga kaidol, yung wala po mga kaidol, nagluya na.
Ano na? Yan na, ano na, parang ano. Huh.
Malapit na mamatay.
Dapat mamatay, binta pa natin to, binta pa namin mga idol. Sayang pa naman to. Sige, ari ang pasuli mo, gabura. Gabura yung matan, gabura tan. Eh, nadaan naman ako eh. Sige. Tarong wala. Oh, pauwi na kami mga idol. Ah, yung huli. Laki. Tigpit sila ng kawil mga idol. Yun mga idol, ah, ito pala lahat ng ano mga idol, ah, binta ng huli nila ng tsaka nitan. Yan, yung ulpot mga idol, zero point four times one hundred, yan, forty. Tapos yung tiger mga idol, one point one times two hundred, two twenty. Yung ulpot na rin mga idol, ah, zero point seven times one hundred, ay one twenty. one twenty, eighty-four. Tapos yung small mga idol, ah, one point four times sixty, eighty-four. Tapos yung K B mga idol, one point four times ninety, one hundred twenty-six. Tapos ito pala lahat ng binta mga idol, five hundred fifty-four. Yan. Wala sinitan dito mga idol, at saka naligo pa mga idol. Yan, hanggang dito na po yung video mga idol.